Oh, diha yang injection yung anak.
Oh, sige. Wow. So, sino mga ano taron? Na may mga kuan dinhi. So, kining dapita dire, guys, mo ni ang gitawag og Mirror of the World.
Letter B sir.
Dako po din ang area, no? Mura pog naatas laing nasod, no?
Oo.
Kaya po dire unsa ka ni sa babaw pod. Oh, dai Paris. <laughs> Na dire ang tanan nga mga kuan sa laing nasod, no, ilang gipahimo. Ah, naray. Oh, na dire, guys, oh. Ang tanan nga naa dire nakasuwat Singapore. No, na dire ilang gihimo sa kuan dire sa tibuok area na ani nimo makita dire ang kanang naa sa ilang kuan, guys, no. Kanang among gi kuan. Ayan. So karon dire mi ani agi. So dire mi ani agi, guys, para <clears throat> ato jung makita. Tara, <laughs> let's go. <laughs> Picture? Ah, di na day. <laughs> Ah, ayan.
Kung gusto ito ko.
Ana maora. So mo ni diri ah, guys, no. Ang
Iyo kay pahido.
Wow. <clears throat> Pagkanindot nga lugar. No? Ayan, guys. So, ayan.
Picture ta.
Asa? Let's go.
4, 3, 2.
Alwan man masaka. Masaka man. Man masaka.
Ano lang yan?
Sa hinahinay mi dire, hinahinay mi dire.
1, 5, 4, 3.
Ma'am.
One by one.
Yan. Tapos, ayan. <clears throat> Ang sikat nga suruyanan sa San Francisco, California. Niana sa Pilipinas, guys. Yuhuu! Pagkanindot ba din dapitag ug suruyan lang nimo, guys, di makita nimo tanan ang mga talan-awon tuwa sa gawas, no? Ang mga sikat nga mga suruyanan sa laing nasod. So diana diri sa Pilipinas, guys, diara sa Bohol. <laughs> Taas ba taas, guys, oh. Ayan. So, di ba? Ah, dagkuha po kuha ni mga tawana nimo. Sige. Unsa ni siya nga kuan? Bidaning di po ta ito sa mga suruyanan sa laing nasod oy.
Mo gitawag, pre, og Red Bridge.
Red Bridge. <laughs> Kuan ni siya.
Golden man to.
Golden Gate lagi. Yang anong red man?
Wa pa na mahuman ang red lead.
Oh, sige. Oh, sige, sige gang, magpa-picture ta gang ha. Sige, kadiyot lang.
Kamo ra kay di ba ni kamo mo picture?
Yun ang dati si Francine, uy, kay siya magbuotanan sa atong anggol. Kay ba sa atong porma.
Uy, ang sa kuan man nino. Kani Singapore.
Merlion. Liberty ka nang sa New York.
Katong usa New York. Kana siya, kana samna.
Kanang
Ma'am, dagko kayo ang koy.
Netherlands.
Netherlands.
Dagko kayo lahang koy.
New York. Nya kato sa Rome. Kaya bang sa mga God, goddess. Acropolis lagi. Nya kani kay katong sa tong katong nahirig ka.
Acropolis, kani Kuan sa Italy. Oh. Tingan ani uy.
Di uy nahirig ba mo gituyo.
Tuyo siya pero aron magkat.
Nagkuha kay sa mga isda eh. Sa pangalan koy.
Koy.
O tara, nga ta sa saka ta diring dako kay
Kita tanan. Dali, dali. Na magpitbit, bitbit.
Taon po tilip.
Yung mga tour guide pauli rami.
1, 2, 3.
Yan.
1, 2, 3. 1, 2, 3. Portrait. 1, 2, 3.
Okay. Ang mga tour guide, di na lang ninyo picture ng mga tour guide. Ang kaming mga tour guide ninyo. Dire ta sa ato nga. <laughs> Dire, dire. So, aray ta, guys. Suro na ta dire. <clears throat> Yan. <laughs> Nga kuan ma so mga langgama.
Sunflower
Nanago may sila. Tago, bajig laki siguro ning mga langgama, no?
Lain magbay?
Natago man.
Tago eh.
Da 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 da. Da. Oh. Na, ubag na.
Oh, ni gawas na.
Gawas na.
Gawas na to. Ah, so saka na punta diri. Yan. Susak. Asa man ka pa kuan ato bang?